Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Please watch this video.
Nag-usap.
Hi!
Nagsama ang tatlong bebe.
Pabebe.
Pabebe.
Ngayon na ulit tayo nagsama, no? Ang tagal na.
Oo, sabi ko nga sa kanya na po,
Pabebe.
Na, na,
ako, samahan ko yung dalawa kasi
Ayan guys, pupunta kami ng one oh one kasi
ng
ang dam, ang tagal namin hindi nagkita.
mayroon daw doong ano, mga flower and Christmas light. Yung pupunta kami doon. Mamayang gabi kami sa Banqiao.
Let go, let go, let go.
Yung puwet mo ang natutukan ko. Yung puwet mo ang natutukan ko. Yung puwet mo ang natutukan ko. <laughs>
Ano ba yan?
Anong sit tayo? Ay, dito sa four.
Aray ko.
Akin na yung kamera mo.
<laughs>
Ganda ng fit niya, oh. Tingnan, tinitingnan ko yung fit, eh.
one oh one. Ayan!
Payat na nga.
Pupunta na kami ng one oh one, guys. Andito na kami.
Sabi nga ng afam, sabi niya, lagyan mo ng meat ng ano katawan mo, lagyan mo ng karne.
Hindi, tama
<laughs>
Sabi ng payat daw ako.
lang. Hindi, tama lang siya.
Ang liit mo nga, sis.
Tama lang siya. Sexy na.
Pero tama lang.
Tama lang siya. Hindi ka lang payat.
Mm-mm.
Ang liit ko ah.
Ako din, pumayat din ako. <laughs>
Pumayat. Tumaba ka nga.
Haba mo nga sis eh.
Aray ko.
Ako ang pumayat.
Parehas lang tayo sis.
Oo, mas payat ako. Ilang kilo ka ba? Mataba ka naman talaga sa akin.
Oo, dati mataba naman talaga ako. Ma'am, ambok-umbok yung ano ko.
Ayan, papasok na kami. Dito kami sa one oh one, guys. Pupunta ngayon.
Dati, dati naman
Tingnan mo yung...
Ang daming tao, oh.
Nakabili ako ng mga
pambata. <laughs> Pambata na tayo sa isa. Ano? Naghahanap ako ng panggigas, hindi man pwede maludan kasi bukas bunso ko nang
Nandito kami sa Tan Taipei one oh one. Ayun, number four siya. Exit four. Ayan, guys, oh, exit four.
Ito pala yung ano, ayan. City Hall pala, exit five.
Oo.
City Hall.
one oh one four.
Oh, ibig sabihin, nilakad lang natin yun, di ba?
Diba naalala ko dati? Naalala ko dati nagligaw-ligaw. Saan ba tayo pa pasok, lalabas?
Yun yun, galing tayo ng City Hall.
Ate Tia.
Papunta pala tayo ng City Hall. <clears throat> Ayan, baka naman maligaw na naman kami ni... <laughs> Ang daming tao, guys, oh.
Live nga ako, magsama-sama na tayo.
Hanapin mo dyan yung kamukha mo.
Eh, wala akong kamukha dyan.
<laughs>
Ay, mayroon, may nunal, oh.
May walang ngipin.
Hi. Sama ulit kami.
Ano yan? Naka, naka-live ka?
Ayan, guys.
Ang daming tao. Wala akong makita. Puro tao. Ang daming tao, guys. So, wala akong makita. Puro tao. <laughs>
Yan tayo dadaan, oh. Malaki.
Hagdan tayo.
Dito tayo, sis. Mag-walking tayo.
Laura, yumahin ako dyan.
Aray, oh. Sabi niya, aray ko, nalagutok.
<laughs> Maghahagdan daw kami, guys. Oh.
<laughs>
Pinarurusahan ako ng dalawang ito.
Sabi niya, aray ko, ang aking paa, ang aking tuhod.
<laughs> Alam na ako may rayuma eh. <laughs> Aray ko.
Ayan, perfect siya, May. Alay lakad. Sakit na ang tuhod eh. Parang ka na si <laughs> Hawakan niya ang puwit eh.
Napagod na ako.
Eh, tingnan mo, siya na ako.
Aray ko.
Ano yan? Masakit na ba?
Guys, andito na kami sa one oh one. <laughs> Ay, si Harry Winston, oh. Ayun, oh. Picture tayo doon, dali kay Harry Winston. <laughs> Ayan, dito na kami sa one oh one, guys. Maambon pa naman. Ang ganda, oh. Ayan, guys. Andito kami. Wow, ang ganda. Harry Winston. Ang ganda, oh.
Maganda paggabi, May.
Maganda to paggabi. Magpicture tayo. Picturean niyo ako.
Kanya-kanya nga ang life eh. Ah,
Ayan guys, oh, ang ganda oh. Ayun oh, may flower na ano. Mayroon siyang parang ano, pang-prinsesa. Ayun pa. Ayun. Everyone, welcome back to my vlog. <laughs> Ayan, for today's video, andito kami sa one oh one guys, oh. Nakikita niyo to, ayan. Ang ganda ng ano, oh. Kay Harry Winston guys. Maano ngayon, umuulan siya guys, pero ayan, nakita niyo yung one oh one, oh. Ayan yung one oh one guys, oh. Punta kami doon sa ano, prinsesa. Mamaya tayo magpicturan, video muna tayo. Cha-cha-cha!
Pero ano siya, malayo.
Wow, ang ganda. Para ako dito prinsesa, oh. Ang ganda dito, oh. Ang ganda guys, oh. Ganda, ang ganda. Ayun, may upuan pala dito. Ayan guys.
Na ako dito!
<laughs> Ayan guys.
Please! Ilabas mo na ang susi!
Nakita niyo?
Uy, bilis! Ayoko na dito! Gusto ko na lumaya! Bilis na! Huwag kang tumawa dyan! Ikaw may salamin na!
Nakulong siya, nakulong.
Nakulong ako kasi pinarusahan ako sa labas dun, May nakabasag ako.
Tara na.
Oy, ayoko na dito. Linisan niyo, samahan ako dito.
Ang ganda guys, oh. Ang ganda ng flowers, oh. Oh, di ba? Ang ganda. Oh. Nakita nyo yan, oh. Ang ganda. Merry Christmas, one oh one. <laughs> Oh. Ayun yung prinsesa, papasok doon ng prinsesa. Ayan, ayan ang prinsesa. Makukulong siya <laughs> naman siya. Pasok ka na, dali.
Okay na. Hi.
Sis, punta ka dito, dali.
Sandali.
Ginawa mo naman ako.
Okay na.
<laughs>
Hi.
Ayan siya.
One, two, three.
<laughs> Ayan siya. Mamaya, dito na naman siya sa kulungan.
Saglit lang. Hindi nakuha.
<laughs> Aray ko. Ayan. Ang ganda, oh, di ba?
Sandali.
<laughs> So, ayan guys.
Eh, wala kami timer.
Andito na naman kami ang kulitan at tawanan. Ayan. Pampatanggal ng stress. <laughs> Bye guys. Thank you for watching. Bye. O, ayan. Pupunta naman kami doon sa kabayo. Doon sa horse. Ayan, oh, yung horse, oh. Naduduling ako. <laughs> Ayan, pupunta kami doon sa kabayo, guys. Ayan, oh, ang ganda, oh. Ayan, guys. Ang ganda dito, oh.
Sakay tayo dun, no? Pila tayo, pila.
Ayan, doon tayo mag-picture.
Pila nga tayo dito, pila.
Ang ganda, guys, oh.
Tumayo na sa tayo. Ganda ng
Tanggal na lang ako manuwan.
Doon sa gulong.
Naman.
Ako rin dito yung kamo.
Laki naman ng gulong, oh. Ayan, laki ng gulong, oh.
Gulong, gulong ng palad. Ayan na, gulong ng palad.
Dali, picture tayo.
Ano ba yan? Video, video yan ah.
Video yan ah. Ganda ng kulay. Isa pa.
Hello, madlang people!
Isa pa.
Ay, video pala yan.
Sige, post lang ng post habang mayroong taga-picture.
Dali, hello, madlang people.
<laughs> Minsan lang to.
Hello!
Hello, madlang people! Mabuhay! Wee, wee, wee!
one oh one.